Ang pagiging mabuting tao ay hindi nakikita sa kung ano natapos mo, itsura mo o relihiyon mo. Ang pagiging mabuti ay nakikita kung paano mo itrato at pahalagahan ang kapwa mo. Minsan kasi sobrang pagiging mabait natin, may iba na aabusuhin ka. Yung hindi nila makita yung kabutihan ng iba, bagkus yung pagkakamali lang ang napupuna nila. Nakakalimutan kasi ng iba na parte ng tao ang magkamali. Pinakamalaking problema nating mga tao ay yung pera. Dahil dyan, madalas magbase ang iba na kapag mapera ka, pwede mong paikutin ang nasa paligid mo. Kahit sobrang sama ng pag-uugali mo. Nagiging mabuti sa paningin ng iba yung mapipera. Dahil napapakinabangan sila. At yung tunay na may mabubuting puso ay nababalewala na. Kaya tandaan natin na ang pera ay nawawala. Dumarating at nawawala. Pero ang mabuting pakikisama ay tumatatak sa puso at hindi yan mawawala. Patuloy kang maaalala ng tao, hindi dahil sa mapera ka, kung hindi dahil sa kung paano ka naging mabuti sa kanila.
오늘 데이트도 멋졌어. 너도 좋았어. 내일은 또 어떤 곳을 너와 함께 가볼까? 너와 함께 먹고 싶었던.